Ayan, magandang umaga, no. Dito pala ako ngayon sa binisita ko yung saging namin na ano, na dito siya nagbunga sa ilalim. Kala ko natumba ng bagyo, hindi pala. Ayan guys, oh. Ang sabi kasi ng iba, ano daw, yung nilagay ko lang daw, ayan na siya. Yung unang video ko, puso pa lang siya. Ngayon, tiyan mo, nagbunga na siya, oh. Ayan. Ayan yung ano niya. Ayan yung puno niya. Buhay na yung puno niya. Ayan puno niya. Kaso medyo ano, kaya dito siya nagbunga kasi nalilinggit yung bunga niya. <laughs> Ayan. Pakita ko lang kasi sabi nila kasi nilagay ko lang. Ayan. Ayan, puso na siya. Diba guys? Kasi akala nila kasi nilagay ko lang siya, hindi naman pala. Dito lang siya nagpuso sa ilalim ng sa katawan niya. Ayan, solid. Ayan na. Ayan, pusit-pusit niya. Ayan. Yan, lumaki na. Kailang buhig na siya, oh, kaso lilinggit. Tundan yan guys, oh. <laughs> Ayan guys, kita nyo na, hindi yan nilagay, ah.